Mapagpalang umaga sa lahat. Uh, narito na po yung naipon kong nakuha kahapon. Ayan. May suso tayo na libon na kabibe, tulya, sinagaraw at lagpasan na tagus o tagusan o lagpasan din, uh, hug stone. Ito yung hug stone nakuha natin. Ito ay mabisang protection at uh, maganda ito pag kayo may hanap buhay at uh, malalagpasan nyo po yung mga problema nyo pag meron kayong ganito. Basta makakuha kayo sa dagat man, ilog o sa bundok o kahit saan, kunin nyo agad. At saka bihira lang po makatagpo ng bato na may butas na kulay itim. Kaya yung kulay itim, pag meron kayong nakuha, kunin nyo dahil yan po ay mabisa din yan. Kagaya nito yung mga nakuha natin. Ayan. <clears throat> Mahilig kasi ako sa may mga butas-butas. Butas na mga bato. Ayan. Iba-iba yung hugis. Protection, healing, ito ay mabisa. Para din itong paa. Ayan. Taan, paa na nabubutas. Yan o. Para po siyang paa. Ayan. Ito ay parang daliri. Ito yung parang, ito yung sakong. Para po siyang paa. Pero lagpasan. Ito yung sinag-araw. Bato na talaga. Ayan. Yan mga mutya ng kalikasan. Ito naman ang uh, tahong, uh, parang kuhol. Parang kuhol po siya. Na bato na talaga. Ito naman ay uh, tulya o kabibing libon na maliit. Kabibing libon na maliit. Ito naman ang suso. Suso na bato. Ito ay uh, may meron siyang kabal, kunat, at uh, mabisa din ito sa mga baril, pangwasak. May tagabulag din ito. At uh, kusa lang po ito nagpapakita at uh, na gumagana pag nasa critical yung buhay nyo. Ito naman, para po siyang kakaibang sapatos. Pero ito naman ay tulya sa taas para po nagiging medyas. Ayan, nakabuka pa yan. Ito ay pampaswerte din. Pag ganito, pampaswerte. Yung suso, pampaswerte sa negosyo, kabibi, mga libon. Ayan, parang talaba din ito. Parang sisi na bato, parang paa.
Ayan, ang mga lagpasan natin na merong laman. Ayan o. Maganda din ito. Ito, kabibi na pula. Bato na talaga. <clears throat> Ito, ang maganda. Para po siyang ngipin at para pong may ugat-ugat. Parang niyog na ugat ng niyog na nagiging bato. Pero ito ay parang ngipin, oh. Parang pangil. Pero ito ay mabisa. Pangontra sa mga mangkukulam, mababarang. Ito ay na, napakabisa po ito pag ganitong mga bagay. At ito, mga lagpasan natin. Suso. Suso na bato na talaga, fossilized. Ayan, mga suso yan. Ito, parang sigay. Sigay na bato na. Fossilized na. At ito yung nakuha natin. Nakuha natin dun sa bato. Meron pa dun. Kaso di natin ma, ano, matanggal. Nabasag ngayon. Pero okay lang. Yung mga nabasag ay kaka-ikakarga natin sa ano natin gamit. Ito ay mabisa nga proteksyon, pampaswerte. Dahil swerte tayo. Ayan, nakarami po tayong nakuha. Ito, para din sa kambal tuko to na ayan o, kambal tuko. Pero ito ay nagdikitan. Parang may stand na po siya. Ayan o. Maganda. Ayan mga kabartudes. Uh, abangan nyo lang po yung ano natin, ikalawang raffle. Abang-abang po kayo sa mga post natin kasi yung iba may trabaho, pasensya na hindi na hindi kayo nakasali. At uh, kung ma, ano, pag maka one hundred para makaabot yung iba, pag maka one hundred thousand tayo na na tap tap yung mga yung like o mag uh, tap tap kayo, makaabot tayo one hundred thousand para makaabot din yung mga iba makasali. Ayan mga kabertudes, maraming salamat. God bless sa inyong lahat. At saka napadala ko na po yung mga nanalo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa nanalo ng uh, pahula-hula ko, may nakakuha na po si Fern. Siya yung una yung nakabingwit ng uh, tumpak na sagot sa pahula natin. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat.